Yan. Naimbag na rabii sa inyo lahat, kakabsat, mga bunsoy. Nandito tayo sa Ferguson Road, sa taas ng isang building dito. Tanaw na tanaw yung buong Baguio. Yan ang Baguio by night na sinasabi nila, di ba? Ganda ng view, no? Ganda ng view. Yan ang Baguio by night, kakabsat, mga bunsoy. Support, support nyo lang tong channel ni Kabsat Maki Vlogs. Yan. Support nyo rin siyempre yung origin, yung isa pang channel ko, yung Kabsat Mac Vlog. Gumawa lang ako ng isa pang channel. Yan. Dalawa ng channel ko ngayon. Eto, upload, upload videos lang. Kailangan ng 50 subscribers bago tayo makapag-live dito. Yan. Apay! Kabsat Maki Vlog! Yan. Ganda, oh. Ganda rito sa Ferguson Road. Yan. Ganda, oh. Baguio by night, kakabsat, mga bunsoy. Yan. Sa lahat pala ng mga bashers ni Inday Sara, yan, mamatay kayo sa inggit. Di ba? Mamatay kayo sa inggit. Kaya nyo tinitira si Inday Sara dahil sa 2028, siya na ang susunod na presidente. Wala na kayong say. Wala nang say mga komunista sa Pilipinas pag si Inday Sara ang naging presidente ng Pilipinas. Tuloy natin ang laban. Suportahan natin ang Team Unity. Huwag kayo maniniwalang watak-watak ng Team Unity. Sinasabi lang nila yan, yung mga komunista, yung mga sila Tambaluslos, grupo nila Tambaluslos yan eh. Di ba? Malayo pang eleksyon. Gusto nila siraan si Inday Sara. Kasi masisira ang diskarte nila pag nanalo si Inday Sara sa 2028. Yan. Ito si Kabsat Maki. Si Kabsat Macoy, isang simpleng vlogger lang from Baguio City. Ilalaban ko talaga ang Team Unity. Ilalaban ko si Inday Sara till the end. Si President Apo Bongbong till the end. Team Unity tayo. Huwag natin sisirain yung unity na yan. Yan, dyan. Magiging masaya dyan. Ang makikinabang dyan, mga pinklawan, komunista. Yan. Simpleng vlogger lang si Kabsat Macoy, pero full-blooded Ilocano to, full-blooded Marcos loyalist, full-blooded DDS. Yeah, huwag tayo papayag na pumasok dito ang ICC at imbestigahan si Tatay Digong. Ang dapat imbestigahan ng CPP, NPA. Yan ang dapat anuhin ng atrocities nila. Ilan sundalo at pulis ang pinapatay nila, ina-ambush nila. Bakit hindi yan ang pakialaman nila? Pinapakialaman nila si Tatay Digong. War on drugs, naging effective. Tumahimik ang bansa. Diba?
Kaya crab mentality talaga ng Filipino people, hindi nawawala. Ginawa ni Tatay Diggs, pagandahin. Binigyan niya na ulit ng dangal ang Filipino people, siya pa naging masama. All these years, hinawakan tayo ng dilawan, may nangyari ba? Pinatalsik nila si Apo Macoy. Siniraan at siniraan. Sa taong bayan, sa mga Filipino youth, sirang-sira ang pamilya Marcos. Pero sa totoo, sila yon. Silang bumaboy sa Pilipinas, silang bumalahura sa bansang to. Silang mga duldog, silang dapat managot sa atin ng pagiging miserable buhay ng Filipino people. Yan lang po. Basta todo support tayo kay Apo BBM, kay Inday Sara, sa Team Unity. Dapat ka, wag makialam ang ICC sa Pilipinas. May sarili tayong bansa, may sarili tayong batas. Hindi dapat pumasok dito ang mga panyaga. Pero pag CPP, NPA, ang mga Communist Party of the Philippines ang iimbestigahan, okay lang. Dapat lang talaga maimbestigahan yung mga baboy na yan. Mga baboy, berdugo, pinagpapatay mga sundalo, pulis, walang kalaban-laban. Yan. Okay. Upload videos lang to, kakabsat, mga bunsoy. Apo BBM lang at Inday Sara till the end. Bye-bye. Tatay Digong, laban lang. Andito lang kami, mas maraming sumusuporta sa iyo. Bye-bye. Ingat at God bless. Mga kakabsat, mga bunsoy. From Baguio City, ito lang po si Kabsat Macoy. Support nyo lang yung channel ko, si Kabsat Maki Vlog. Yan. Bye-bye.